Po.
Po! So, Happy New Year po sa inyong lahat. And pasensya na po kasi ngayon lang po ulit kami nagkaroon ng time para sumagot po sa mga katanungan natin. So, actually po lahat ng tanong regarding sa kung magkano yung transplant, ano yung unang gagawin, ano yung mga sinabi sa amin ng doktor, may mga update na po tayo sa mga previous videos po natin. Yan. Pero yun, since may mga nagtatanong pa rin po, sasagutin pa rin po natin.
Ano ba sasagutin yung gastos?
Hindi. Ang sabi kasi dito, "Hello po te, dialysis patients din po ako. Tanong ko lang po, di na po maalis yung bukol sa kamay ni kuya."
Ito.
Yan. Oo. So ito daw. Oo. Tama nga naman.
Hello.
Tamang question yun kasi parang hindi pa natin nasagot yan. Oo. Ano bang sabi sa atin ng doktor? Parang last, maalala ko kasi last check-up natin, natanong din natin yan sa doktor, sa nephro natin.
Yes, hello ma'am. Sabi po kasi ng nephro ko nung December, actually nung nag-update na ako nung October pa, at pinapunta kami sa sa vascular.
Mm. Mm.
Pero sabi kasi ng vascular ko dati, papatay niya yung parang hindi na siya para mamatay na yung graft ko dito. Kaso lang, nung parang napag-isip-isip ako kasi kulang tayo ng time kasi that time, di ba?
Oo.
Gabi na. Eh, hindi namin nabutan yung social service.
Mm.
Kaya sabi ko, next month na lang, November na lang sana. Tapos nung November kasi, pag-update ko sa Nephro ko, sabi niya kasi, wag muna, as long as hindi naman siya sumasakit, o yung kumbaga hindi basta gagabal sa akin.
Mm.
Tapos, sabi niya kasi within 2 to 3 years, dapat ang pinapayagan niya na papatanggal yung graft ko.
Mm.
Kasi nga naman, pangit naman tignan.
Oo.
Pero talagang ganyan kasi part talaga ng buhay ng dialysis.
Oo. Oo. Dialysis ano yan.
So,
So, nasa 5 years and 10 months kasi siya na nag-dialysis. So, buti na lang ganito lang siya. Kasi yung ibang kasama namin as in sobrang lalaki talaga. Pero since ang sabi sa atin, major operation din siya, di ba?
oh, isa pa din yun sa dahilan.
Oo. Oo. Tas kailangan pang mag-fully recover muna daw yung katawan, syempre, bago...
Oh, kasi magte-take ulit kasi ng mga antibiotics, yung mga gamot ba?
Syempre, operation ulit yun.
Oh.
So, kailangan ulit ano, kailangan makarecover muna ng buo yung katawan bago dumanas ulit ng ano, operasyon.
Yes. Oh, pero case by case po yun ah. Pero yung sinabi lang po sa akin kasi may meron din ako na Ano yun, yung mga napapagtanungan ng mga kasamang KT din sa NKTI na meron din yung during operation na ng kidney transplant, sinasabay na din yung graft.
Mm.
Pero meron din yung iba na after a month, so tinatanggal na. Pero sa akin kasi, sabi ng nephro ko is 2 to 3 years bago tanggalin. As long as wala naman siyang sumasakit o kahit ano, kumikirot.
Hindi sumasakit, hindi kumikirot. Oo. Tsaka hindi naman talaga siya sagabal sa'yo ngayon, di ba?
Oo, sagabal ngayon. Kasi hindi pa naman ako para hindi rin ako magbuhat ng mabibigat.
Parang okay lang. So, yun. May ibang ano, gusto ka pang sabihin?
Yun, isa pa siguro is, yun na mag-ipon muna din ng pera tapos o kaya maghanap din ng mga guarantee letters.
Oo. <laughs>
Yun lang din. Tapos, oo.
Para may magamit din kami. Kasi syempre, may bayad ulit. And sa NKTI ulit namin siya ipapatanggal.
Yes. Mm.
And yun, kung may mga gusto pa rin po kayong itanong sa amin, mag-comment lang po kayo sa video na to. And itatry po namin na isingitan ng time para po masagot po namin yung mga tanong nyo regarding transplant or kung ano yung update sa amin, anything po na gusto nyong itanong. So, pwede po kayong mag-comment dito sa video mismo na to and sasagutin po natin.
Yes.
So, yan. Happy New Year po ulit sa inyo. And I hope po nasagot po namin yung tanong ninyo. So, thank you so much. Bye-bye!